Hello everyone! Lakad-lakad na naman tayo, 11:30, October 9. So medyo mainit pa rin sa labas kaya nakasombrero at naka-jacket pa rin tayo. Okay, punta lang tayo ng Spinas sandali at may bibilhin. So yan yung situation, yan yung bahay namin, yan. Yan. So, pag-pray lang natin. Happy, happy birthday sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan, the month of October. And happy anniversary sa lahat ng mga nag-celebrate ng kanilang wedding anniversary or any anniversary, church anniversary, or relationship anniversary, monthsary, ano man yan, lahat. Okay? So, mapagpalang araw at pagpalain kayo ng ating Panginoon sa lahat ng mga kaarawan ng month of October. So, panalangin po natin, makipag-isa kayo kung ikaw ay nanonood, birthday mo ngayon, nag-celebrate ka ng kaarawan mo, na anniversary mo, or ano man ang pinag-celebrate mo, the Lord will bless you. Okay, makipag-isa ka sa ating panalangin. Dakilang Diyos, salamat po sa oras na ito. Pagpalain mo lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan at anniversary o ano man po yung kanilang pinagdiriwang, O Lord God. I-bless mo po sila, Panginoon, at sumakanila ka. Ano man yung mga prayer request nila, Lord, gumalaw ka po, Panginoon, at pagpalain mo ang body, soul, and spirit po nila, more na makakilala ka, ang kanilang mga families, at ganun din po na ikaw, O Lord God, ang kanilang kailangan. Maraming maraming pong salamat, O Lord God. Hayaan mo na long life, good health, more blessing, and more favor po ang ibigay mo sa kanila. Thank you, O Lord God. Ito po yung aming hinihiling sa matamis mong pangalan na si Jesus. Amen and amen. So muli, shalom, shalom. Kung ikaw ay nakipag-isa sa araw na ito at yung kaarawan, ang pagpapala ng Panginoon ay pagpapalain ka niya. Salamat and God bless you all. Bye for now.